Yo, what's up mga bossing, no, mga idol? So ngayong araw, since may natanggap tayong sulat galing munisipyo namin, so ihuhulog na namin ngayong araw, no? So ganito lang kadali maghulog ng sulat dito sa Japan. Let's go! Ayan yung service namin. So magbabike lang kami papunta dito kasi yung mga posto dito, so meron dito sa mga streets. So maghahanap lang kami ng mas malapit sa amin dito na pwede naming paghulugan ng sulat, no? Tara, let's go! Let's go! Ito yung paligid ng Japan mga idol, no? So napakalinis. Yan, construction site malapit sa amin. Wala kang makikitang basura sa paligid ng mga streets dito. Yan. At yung daan dito mga bossing sa Japan, palaging nasa kaliwa kami. So nung una nalilito din ako, napapakanan ako dito pag nagbabike kami, no. Tagalan, nasasanay na rin. Yan. Diba sobrang linis. Wala kang makitang basurang nakakalat, walang asong naglalakad-lakad sa paligid. Siyempre walang aso, wala kang makikita mga tae nagkalat din. Oh, wala kang makitang basurahan dyan. Pero walang basurang nagkalat. Ganito sila ka disiplinado dito sa lugar nila mga bossing, no? Yan, nandito na tayo sa posto, no? So dito naman ihuhulog. So, ganyan lang, ihulog lang natin dyan. Ayan, ganyan. So ayan mga boss, no? Ito yung posto na nandito lang sa paligid ng Japan, no? Sa mga streets. So basta may mga malalapit na ganito. So ganito yung huhulugan ng sulat. Tapos pupunta na yung postman dito at ipipick up yung mga sulat. So sila rin magdadala papuntang post office. So yan, ganito lang kadali. Ito yung sulat natin, ihuhulog natin dito. Ayan. Ayun, all goods na. So antayin natin yung 2 to 3 weeks. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Bye bye.